Hello po sa inyong lahat. Ayan. Padala natin yung sapatos ni Joey the Great. Ayan o. Kasi kailangan niya ng matibay na sapatos. <laughs> Panahon naman na lingapin natin ang isang kalingap. Dungawin natin ang isang kalingap. Ayan. Shout out sa iyo, idol. Talagang ito mula pa noon. Ang kanya talaga mga kinikita ay binibigay niya sa mga nangangailangan. Saludo ako sa iyo, idol. Ingat ka dyan palagi. Ayan. Samahan niyo ako. Tara, let's. Shout out sa inyong lahat. God bless po. Yan. Padala na natin kay Joey the Great. Idol, pasensya ka na. Talagang busy ako eh. Di ako nakadaan sa LBC. Ayan. May t-shirt ka pa. May sombrero. Ayan. Ito, armor. Lagyan natin ng tiga. Wala tayong pera rito eh. Ayan. Lagyan na lang natin ng $3. Dito ha, idol. Lagay ko dito sa loob. Sa talampakan ng <laughs> sapatos. Yan, di naman siguro nakawin to. Eh, $3 lang yan. Yan, lagay natin sa loob. Panglagay mo lang sa wallet mo ba? Yan. Kain tayo, pizza. Yan. Lagay ko na lang kaya yung wallet ko. Walang laman. Walang laman ang wallet natin. Yan. Lotto lang, lotto. Lotto ang laman, baka manalo. Alright.
Kami ay nabuo sa iisang layunin at bokasiyan naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasalanta pa ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa, ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad ang munting hiling ng taong sa tulong ay Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito, lahat tayo ay kay saya. Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin, katulong niyo kami. Dungaw ay aagapay ng walang hinging ganti. Sa munting pagtulong mo ay matutupad.
Umaga po. Makapag-withdraw na tayo. Kunting ayuda sa Dungaw. Yan, samahan niyo ako. At pupunta tayo sa padalahan ng pira at saka padalahan ng sapatos ni Joey the Great. Nakapaa tayo. Oh, maulan. Maulan na maulan. Dito yung bahay natin noon. Bininta natin. Ito yung condo ko. Nakatira ako rito 25 years ago. 25 years kami nakatira dito sa building na ito. Kaya naibenta natin. Ayan. 7 train. Sa harap ng building na to. 7 train, Long Island Railroad. Tayo.
Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin,
Ito ang tinatawag na Woodside.
agapay ng walang hinging ganti.
Pag-withdraw tayo ng konti. Glenn, ikaw nang bahala dito, naka pang-ayuda sa ating ano. Yan po. Yan ang ating ginagawa rito. Kunting ayuda lang. O kunting overtime sa trabaho para may pang-ayuda. Hindi tayo kumikita sa YouTube pero tuloy pa din. Naumpisa na natin to. Tuloy-tuloy lang tayo. Idol Joey, shout out sa iyo ha. Ayan, papadala ko na, Idol. Pasensya ka na talaga at busy-busy tayo. Yan, samahan niyo po ako. Magkano kaya yung bayad dito? Mga 38 siguro bayad dito sa padala natin ng sapatos. Magkano kaya ang palitan ng pera ngayon? Yan, samahan niyo po ako. Konting video lang to. Salamat po. Yung ano pala ha, yung parapol natin ng laptop. Ayan. Good luck sa inyong lahat. Ayan. Good luck, good luck. Good luck po.
Sa December na po yun. Malapit na. Pangwalong laptop na ang ating ipinamimigay, ano, para naman yung may mga anak na estudyante. Ayan, mga gamit nila. Salamat po. Tayo. Ayan, natapos na tayong padala ng pera. Padala na natin itong sapatos ni Joey the Great. Ayan. Ulan, ulan. Shout out po sa inyong lahat, mga kadungaw. Shout out. Dito tayo sa Roosevelt. Ayan, mga restaurant dito. Shout out, Paring Jabar, Joel's Choice, Eco TV, Mark Bryan, Paring Alfred. Sa inyong lahat, shout out. Paring Jabarski, shout out. Yan, dito tayo sa LBC. Maring Annalyn, Ma'am Hardcore Bowling, shout out. Ayan, dito natin ipapadala. Pasok tayo.
Meron mga ID, sir, ano?
Sure.
Kami ay nabuo sa iisang layunin, adbokasiya naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasalanta pa ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad ang munting hiling ng taong sa tulong ay salat. Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito, lahat tayo ay kay saya.